Good morning, good morning guys. Luzon, Visayas, Mindanao. Ipapaliwanag ko naman sa inyong mga baguhan pa lang kung anong ibig sabihin sa tinatawag o alagaan natin na manok na pwede tayo magkaroon extra income. Sa tinatawag og manok, chicken, hindi lang kaisa lang kauri sa dugo linyada sa manok. Ang daming klase sa linyada sa tinawag og manok, chicken. Ang daming nag-alaga na kumikita din sila nito. Ginawa nilang business, kunting pagkakitaan. Yan totoo. Tulad na lang ng mga puti. Chicken din yan, manok. Yung ginagamit sa Panjollibee, sa McDo, chicken, manok din yan. Pero ibang lahi sa manok yon. Kasi pag tinatawag og manok, iba-iba ang lahi niyan sa kanilang pinagalingan. May tinatawag og native. Ang native, kumikita ka rin doon kung alagaan mo ang native. Ang dami ding nag-alagag native. Bukod na masarap ang sabaw sa karneng native, sikat din ang native pagdating sa itinibuok pagluto. Yan totoo. Ang daming nakakaalam yan. Pagdating naman din sa mga tinawag may mga kabir, malalaking manok. Yan ang totoo. Ang dami dito nga nag-alagag manok. Kaya lang yung sa akin, ang tinawag na alagaan ko, Texas. Ang Texas kasi quality, iyan ang pinakamahal sa lahat na klase uri sa linyada sa manok, ang tinawag quality Texas. Magastos, maalaga ang Texas, alagain, kaya lang pag magbinta ka, may kamahalan. Yan ang naka-advantage sa tinawag og Texas. Itong Texas, para lang ito sa ginagamit sa mga panglaro. Yan ang totoo. Sikat na sikat ang Texas. Kahit sa iba-ibang bansa, mayroon na nag-alaga ng mga Texas. Kahit dito sa Pilipinas, sikat ang tinawag quality Texas dahil may kamahalan kung mag-alaga ka nito. Yan ang totoo para sa inyong mabaguhan pa lang. Pag sinasabing chicken manok, hindi lang kay ang nag-alaga tulad lang sa amin na mahilig sa laro sa manok, mga Texas ang para sa amin. Pero para sa iba naman na ang kasanayan nilang alagaan, yan tinawag mga puti. Mga ginagamit yan sa mga panjalibi. Yan din ang business nila. Kasi kung walang nag-alagag manok, walang tinatawag og chicken manok na pangalan, Hindi nyo matikman kung anong sarap sa lasa ng Jollibee na karneng manok. Yan ang totoo. Kaya kilalang kilala pagdating sa chicken sa mga kabataan, yan ang kilala nila lang na pang Jollibee na nakikita nila na chicken. Pero sa iba namang nakakilala sa mga Texas, yan din ang sikat na nakilala nila, lalo-lalo na ang mga nagiging anak sa tulad ng mga anak ko, ang nakikita nilang alaga ko, yung mga quality Texas, nakita nila, napanood nila ang aking pag-alaga, tapos kung magbinta ako, pira agad, basta maganda ang pangatawan, maganda ang pagkaalaga. Iyan ang pinaka-importante lang. Kung gusto niyo nga kumikita tayo dito sa pagmanok, pinaka-importante, ang number one, ang pag-alaga natin na hindi tayo nagkulang. Parang hindi rin nagkulang ang pangatawan sa ating manok. Buo ang pangatawan, buo din ang presyo yan. Kaysa ikumpara natin, kulang sa pag-alaga natin, kulang din ang pangatawan, kulang din ang presyuhan yan kung ibibenta natin. Ganun lang yan ang pagmamanok. Kaya kayong mga kapwa ko mahilig sa mga quality Texas na manok ng mga panglaro, huwag niyong gawing bisyo. Gawin natin tulad ng ginagawa ko. Ang yung iba ginagamit kong pang personal kong panglaro, pero yung iba parang makabawi ako sa aking ginagastos, hindi ako lugi. Sa gilabas ko araw-araw na pambili ng pagkain sa kanilang vitamins, nag-out, nagbinta ako para din na kumikita ka, kumikita ako kahit kunti man lang. Para din kung anong pangailangan para sa aking pamilya, mapagbigyan ko sila, ang aking mga anak. May magagamit sila kung anong gusto nilang bibilhin, kung makapagbinta ako ng manok. Yan pinaka-importante. Kasi dito sa pagmamanok, kailangan dito i-enjoy lang natin kung mapasok tayo sa larangan sa paglaro sa manok. Huwag tayong araw-araw nandoon na lang kahit saan-saan sumasama sa ating mga kaibigang magsasabong. Kailangan marunong tayong mag-control. Parang tumagal tayo dito sa industriya sa paglaro sa manok at saka sa pag-alaga sa pagbibreed. Kasi hindi ka dito tumagal sa pagmamanok din kapag hindi ka marunong mag-control sa iyong sarili. Yan ang pinaka-importante, na marunong tayo ditong magdala, marunong tayong mag-control sa ating sarili. Nga kung sa tingin natin nga hindi tayo kumikita, lagi tayong lugi, Doon tayo sa mga pamaraan na kumikita tayo. Kung makipaglaro ka, kung lagi ka sa talo, kailangan dapat lamang ka sa panalo kaysa talo. Kasama yan sa tinatawag og larangan sa laro. May talo tayo, pero pinakaimportante na ang ating alaga ang manukin, yung lamang man tayo sa panalo kay sa talo. Yan lang. Thank you ulit.